Ma'am, on the issue of the former president, ang posisyon po ng mga taga-suporta ni dating Paulung Duterte is that the Philippines has a perfectly functioning judicial system and especially under a different administration over which he has no more influence. Kung dati ho, hindi daw ma-prosecute si uh, FPRRD dahil masyadong mataas ang kanyang posisyon at malawak ang kanyang influensya. Ngayong iba na ho ang administrasyon, bakit hindi na lang daw dito sa termino ni Pangulong Marcos? Uh, although nasagot na po natin ito, ulit-ulit uh, na lang po yung kanilang issue, unang-una po sinabi po nga natin na nauna na po kasi nag-imbestiga ang uh, ICC, ang mga prosecutors ng ICC. Hindi pa po nakaupo ang Pangulo, si Pangulong Marcos, nakapag-decide na po ang prosecutor ng ICC na ituloy ang pag-iimbestiga dahil hindi tumupad ang uh, dating uh, pamahalaan sa kanilang pangako na sila ay magkakaroon na ng tamang pag-iimbestiga at ipoprosecute ang dapat na iprosecute. At tandaan po natin, may mga pagkakatoon din po si Pangulong Duterte noon, dating Pangulong Duterte, na mismo ang mga findings ng NBI ay pinakikialaman. So talagang masasabi natin hindi gumana ang justice system sa kanila. Sa ibang tao, sa ordinaryong tao, yes gumagana, pero sa kanila ay mukhang hindi. Bigyan natin ng sample ito. Natatandaan nyo ba nung nagkaroon ng findings ng NBI? Kaya Colonel Marcos, a uh, Marvin Marcos, Police Superintendent Mar Marvin Marcos, ang findings ng NBI dito ay multiple murder in relation to the killing of Albuera Mayor Rolando Espinosa Sr. Ano ang sinabi ni dating Pangulong Duterte? And I quote, I will not allow these guys to go to prison. Maski na sabihin ng NBI, murder. Okay, tinuloy niya po ang kanyang salita. E, total, under ko rin yan, referring to NBI. And after that pronouncement from multiple murder, it was downgraded to homicide. And after that, despite na meron mga batas, ah, sorry, may kaso na murder. Hindi ba't inalaw pa rin niya? Si Superintendent Marvin Marcos ang makapagtrabaho. Isang sample lang po to, kasi kung marami pa po ako yung bibigay sa inyo mga sample kung ano naganap noon, mauubos po ang araw natin ngayon. Panghuli na lang po. Uh, in an interview, the ICC spokesperson today said the philippines' cooperation with the icc was crucial despite earlier statements from the president of non-cooperation. will anything change, at least officially, with our stance on cooperation with the icc? we have not been cooperating with the icc. it's clear because uh, the stance of the uh, uh, president regarding the jurisdiction of icc over uh, the philippines Uh, remains. Salamat po. Thank you. We have Anne Soberano, Bomborajo. You. you. said good morning. Um, naniniwala po ba ang Malacanang na may nag-udyok po sa mga OFWs para makilahok po sa Zero Remittance Week? At may balak po bang investigan ito ng gobyerno kung sino ang nasa likod ng mga nasabing hakbang? Kung may naguujuk po, uh, siguro po uh, wala tayong personal na knowledge, wala rin po nakakarating na official na komunikasyon patungkol dyan uh, sa palasyo. Pero alam naman natin kung paano ba gagalaw ang ibang mga support, supporter. Pero nung natin po sinagot ang patungkol dito na zero remittance, nakita ko po sa ibang mga comments na yung mga ibang uh, OFWs ay sinabi nilang hindi sila lalahok dahil magugutom ang kanilang pamilya. Maaapektuhan ang pamilya nila kapag sinunod nila ang zero remittance. Kaya nga sabi po natin, mas maganda po sa lahat ng mga OFWs, hindi po tayo kalaban. Magkakakampi po tayo, pare-pareho po tayo mga Filipino. Siguro magmasid lamang sila at iwasan na maniwala sa mga fake news. Dahil kung uh, sila po ay uh, mauudyokan man mga ganitong klaseng uh, panawagan at pagsasagawa ng mga activities laban sa gobyerno, hindi lamang po ang gobyerno ang maapektuhan, kundi mismo ang kanilang pamilya. Yusek, uh, may uh, nakikita din po ba kayong legal liabilities doon po sa mga nag-uudyok sa mga OFWs? Sa ngayon po, of course, kapag ka po ito'y nag-uudyok, po tayo sinasabing mga inciting to sedition. Bakit? Eh, ito po ay gusto nung sirain ang uh, pagpapatakbo ng administrasyon. Ito'y makakasira sa ekonomiya ng bansa. Pero as we speak now, wala po tayo nakikita na ating uh, sasampahan ng kaso. Wala po tayong, wala pa po tayo sa ganyang sitwasyon. Lastly, Yusek, uh, sakali pong gagawin talaga ito ng mga OFWs at hindi magpapadala ng remittance, may hakbang din po ba ang gobyerno gaya ng pag-alis o pagsuspende sa kanilang mga beneficyo na ibinibigay din ng gobyerno? Thank you. Choice po kasi ng OFW kung sila'y magpapadala ng kanilang remittance o hindi. Wala po tayong hahadlangan kung ano man ang kagustuhan nila. Pero muli, tayo ay uh, mananawagan sa mga OFWs, ang gobyerno po ay hindi nyo po kalaban kami po ay ka dapat lamang po na magmatsyag at alamin kung ano ang fake news at ano ang katotohanan. Follow question from Pia Gutierrez. I would just like to follow up yung economic implications nitong zero remittance protest ng mga OFW. Meron po bang pag-aaral na ang uh, gobyerno kung magkano ang uh, um, mawawala sa ekonomiya ng bansa and if ever kung meron tayong mga contingency measures? As of the moment, hindi po pa kasi ito uh, pinag-iisipan ng gobyerno. Ang alam po kasi natin, ang OFW ay magkakaroon sila ng sariling uh, pagdidesisyon. Hindi po natin iniisip na madadala sila ng mga ganitong panawagan, considering nga po na yung pamilya mismo nila maapektuhan. Kagaya ng aking sinabi, yung mga mga comments, mas marami pong nagsasabi, na hindi sila lalahok sa ganitong panawagan dahil ayaw nila mismo ang kanilang pamilya ang maghirap at magdusa sa mga issue ng politika. Gilbert Pardes Good morning po, Yusek. Tungkol pa rin po doon sa remittance po ng mga OFW. Nagpaalala po si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce si Enrile po sa mga OFW na hindi raw sila nagbabayad o pinagbabayad ng income tax at syempre yung kasama nandoon yung travel tax, airport fees at yung documentary stamp, uh, stamp tax. At ayon po kay Enrile, sa bawat action na po ay makat may katapat na reaction or counteraction po ng gobyerno. Possible ho ba na Nakikita po ba natin yung possibility na uh, humantong po doon sa pagkakatanggal o pagkakasuspindi ng tax privileges po ng ating mga OFW yung uh, hakbang na yan? Uh, pinapaalalahan na lang po sila na ni Presiden Presidential Chief Legal Counsel na ang gobyerno po ay tumutulong sa OFWs, hindi po kinakalaban ang OFWs at ipinapakita rin po ni JPE na ano ba ang maaaring makuha nila na ayuda mula sa gobyerno. At uh, hindi po natin uh, sisikilin. Sabi nga po natin, hindi po natin sisikilin kung ano man ang maging kagustuhan ng mga OFW kung sila'y magpapahatid ng kanilang remittance o hindi. Huwag lamang po silang lalabag sa batas. Yun lamang po. Uh, follow up lang po. Ano po, kung alam na po ng Pangulo, alam na po ba ito ng Pangulo yung ito at ano po yung directive po ng Pangulo kung meron man? Uh, nalaman na po ito, especially at uh, nagbigay na nga rin po ng mensahe, ang ating Presidential Chief uh, Legal Counsel Sabi ko nga po kanina, ay wala pa po tayong ginagawang anumang legal na aksyon, dahil alam po natin, ang OFWs po ay mayroon silang sariling uh, pag-aanalisa uh, sa mga pangyayari Thank you Tuesday New, DCWB Good morning po, Yusek. Uh, may plano raw po itong si dating Senador Gringo Onasan na maghain ng petisyon sa ICC para hilingin daw po na maibalik dito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga concern daw doon sa kanyang well-being uh, inasahan nyo na po ba yung ganitong mga legal na action from the side of the former president at kung may plano po ba ang pamahalaan na pigilan ito o gumawa ng legal action din para mapigilan yung ganito? Well, karapatan naman po niya kung anong nais niyang gawin para ipagtanggol ang dating Pangulong Duterte. Pero mas mainam po siguro makipag-usap muna siya sa legal team ni dating Pangulong Duterte, baka hindi naman po siya pansinin sa ICC. Sa part po ng gobyerno, sa part po ng administrasyon, uh, wala po kami gagawin dahil wala po tayong, uh, wala na po tayong responsibilidad, wala po tayong gagawin anuman patungkol po sa uh, legal system, legal procedures ng ICC. ma'am Maricela Lili, TV5. Hi, Yusek. Magandang umaga po. Yusek, what do you want to tell to uh, Vice President Sara Duterte uh, following her statement that the Philippines is on the way to dumpster? Nawawala na raw po kasi yung pag-asa ng mga Pilipino. Mm. Nawawala ang pag-asa ng mga Pilipino. Hindi ba siya yung nawawala sa Pilipinas ngayon? But anyway, uh, siguro sinasabi niya yan na road to perdition na tayo. Bakit? Dahil hindi niya naman nakikita kung ano ang mga ginagawa, mga proyekto, programa na isagawa na at na itulong na ng pamahalaan sa taumbayan, bayan. Dahil malamang ay hindi siya nanonood ng ating press briefing every day. At hindi rin naman siguro siya nanonood ng mga programang ipinapalabas sa PTV4 at saka sa RTVM. Talagang mabubulagan siya kapag hindi po niya inaalam kung ano ang naging trabaho at magiging trabaho ng administrasyon sa pangunguna ni Pangulong Marcos okay, now hindi ba mas magiging uh, mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging Pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad ni Navi Pisara mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente. Mahirapan po tayo magkaroon ng pangulo kung lagi po nasa abroad at hindi po tinagawa ang trabaho dito sa Pilipinas. Ma'am, does it mean that this is the right time for the vice president to come back and do her job? Is that what you're saying? Obligasyon po niya maging, maging vice presidente. Alam niya po dapat ang obligasyon bilang vice presidente. Sabi nga natin, ang pangulo natin na sinasabi niya na mukhang wala na tayong pag-asa, nasa Pilipinas, nagtatrabaho. Araw-araw, may inaanunsyo tayong good news. Pero ang Vice Presidente, nasaan? Sam Medinilla, Business Mirror. Um, good morning, ma'am. Itatanong ko lang po yung reaction, palace reaction on the call of DA to Congress to give more power and resources to NFA so it can buy 20% of local price. Totoo po yan. Maganda po sana po no mabigyan muli ng um, authority ang NFA. Kasi nawalan po talaga sila ng um, power para po umangkat ng bigas. At uh, sa ngayon po, sa lahat po ng gagawin po kasi ng NFA at ng DA, dapat muna dumaan sa LGU. Hindi po kasi nakakadiretsyo ang mga farmers uh, kung ano man po ang dapat na gawin. Dadaan muna po sila sa LGU. Yan po yung medyo nagiging problema po o nagiging issue po uh, Uh, sa Department of uh, Agriculture ayun na rin po yan kay Secretary Kiko. So mas maganda po talaga na mas mabigyan po talaga ng power ang NFA. Tama po kayo, sir. Na pag-usapan po ba to doon sa sectoral meeting kahapon with uh, ni President Marcos and DA? and may plans po kaya na include to doon sa mga priority legislation ng administration. Kahapon po kasi ang pinag-usapan po ay ang proyekto po ng Department of Agriculture patungkol po sa mga idegation uh, sa food hubs. At sa mga cooling storage, a uh, cool storage. Hindi pa po na pag-uusapan yan, pero yan po ay binigyan na po, sinadjust na po yan, niya uh, Secretary uh, Kiko, during the hearing, nung uh, tinatanong po kung anong nagiging problema, ba't hindi bumababa ang presyo ng bigas, uh, despite na meron po tayong reduction sa tariff rates. So, nabanggita po yan, Secretary uh, Kiko, I hope mapag-aralan muli ng Kongreso, itong Rice Tarification Act para po uh, maayos din po at mabigyan po ng uh, tamang authority ang NFA. Thank you po. I think that's all for today. You said clear. At dito na po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, malakanyang press corps at magandang tanghali para sa bagong Pilipinas.